Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating mga iba't iba po uling uri ng pananim. Oh, ito po yung mga mapapadagdag po uli natin sa harvest at sa pang-deliver. Oh. Kumbaga kahit panimula pa lang, ito na po yung pinaka-update po. Yan. Ari po ay yung ating okra. Oh. Kakaigin na rin po kahit pa paano. Yan po ay pakilasa ko parang bubulaklak na. Oh, ito po ang mga next na mapapadagdag sa ating ano. Oh. Parang nagbabalak na. Tayo po ay tanim ng tanim kahit iba't ibang uri ng pananim ba. Para lang sa ating mga mahal na suki. Oh, yan. Ito po ay puno hanggang dun. Oh, ilang plat baga ito. Parang sampu ho ata. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sampung plat nga ho. Oh. Nagbabalak na rin pong bumulaklak. Yan na po ang ating okra. Yan po pala, may mga sibuyas pa sa bandang ilalim. Oh. Gawa ho ng natutunaw yung sibuyas. Ay, kung mapansin niyo po, ito'y punong-puno ng sibuyas. Ay natutunaw po. Ay di, hindi ko na ho binunot at siningitan na lang ho natin sa gilid ng ano, ng mga okra. At yung sibuyas po naman, ah, sabi ko nga sa inyo, medyo pag mataas ang presyo, nabibenta pa po yung ganito. Pero ito po ay sa reject na po halos ang punta, pero binibigyan natin ng mura sa lugawan. Oho. Parehas laang po. Doon po naman tayo sa ating pinamiling talong. Tayo nakatanim na rin ng talong din eh. Oo. Yan, ito na po yung talong naman. Ito po ay hanggang doon sa kabilang side. Puros talong na po. May sibuyas pa rin po yan sa gitnaan. Oh.
Parang may uwak na naman ay. Oh. Dami nga po ng uwak. Gawa ho na inaalala natin dito sa kamatis, kaya ang uwak minsan ay aking yan oh. Ako tinatarget niya oh, yun oh. Dami nila ah. Napakarami po ng uwak ay inaalala ko rin yan oh. Yun sa kabila ng puno oh. Gawa ho ng pag sila narito sa puno ng mangga, naispat nila itong ating mais. Yan, update ko na rin po kayo sa ating mais. Nagbubunga na po. Baka yan naman ang tinatarget niyan. Ah. Ito na po pala, update ng ating mais. Ang liliit ng ano niya oh. Palagay ko medyo may pagkaliit din po at gawa po ng napali, napadisik po ba? Pero hindi rin oh. Malalaki din. Disik ang ating tanim. Dadaan po tayo din sa gitna kung anong kondisyon na rin. Oh. Yan na ho ang ating maisan. Mm, may malaki naman, may maliit. Hindi rin ho pare-parehas. Okay na rin po yan, basta buo ba ang ngipin. Yan. Ito. Kompleto naman ang bunga. Yan, ito na po ang update sa ating maisan. Oh. Panlaga. Nako, mas sinisira. Huwag naman sana.
Siguro po isang buwan pa ito bago natin mai-harvest. Oh. Oh. Yan, mataas-taas ho dito. Oh. Tingnan po natin sa bandang ilalim. Ayos naman, no? Ang pagkakamali po natin ay tatlo yung ating nilagay na puno, kaya ho hindi gaano makalaki. Sa space ano po naman, okay naman, no? Halos isang dangkal at kalahati or magdadalawa pa. Oh. Maliit ano po, kagaya na rin. Oh. Hindi na ito magkakatuloy. Kahit po naman papaano, kumbaga kahit ito medyo maliliit yung magiging mais natin, basta po pambenta natin ay pasok sa ano, yung pambenta po bang tayo mano-mano magbebenta, hindi natin papasa sa buyer, oh. Papasok pa rin po sa maganda. Saka ang magiging ano natin dyan yung uwak, huwag naman sana. Yan, doon po nagpipirme ay sa mangga. Katulad nito, malaki-laki din ito. Para po naman lahat ay may laman, no? Yan. Panalo to, kuitib, oh. Kain niya ng mga uod, oh. Kakatulong po yan, oh. Yan, oh. Ayos. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, ano po. Ito na po ang update din sa ating taniman po mula dun sa okra, talong na ating binili po. Dire-diretso na po ang tanim. Yan, tapos update po sa mais. Siguro mag uh, one month pa, harvest na rin po tayo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.